Nararanasan mo ba ang labis na pagkalagas ng buhok? Habang mas ginagamit mo, mas lalo kang nawawalan, sa kabila ng napakaraming mamahaling produkto sa merkado. Patuloy pa rin ang pagnipis ng iyong buhok. Dati makapal at kumikinang. Ngunit ngayon, puro panot na bahagi na lamang ang natira. Naglaan ka na ba ng oras at pera? Ngunit hindi pa rin humihinto ang pagkalagas ng iyong buhok. Iyon ay dahil hindi mo pa natutuklasan ang E E Hair Growth Serum, ang nangungunang produkto sa E Z. Kahit na ang iyong pagkalbo ay dulot ng lahi, pagtanda, o stress, kayang solusyonan ng serum na ito ang lahat ng iyon. Ang mga gumamit nito ay nagsasabing paalam na sa panot dati. May malalaking panot na bahagi ang kanilang buhok. Ngunit matapos lamang ang isang gamutan, muling lumago ito ng makapal at malakas. Ang kamangha-manghang epektong ito ay nagmumula sa makapangyarihang formula ng serum na may ginseng extract upang ganap na alisin ang mga sanhi ng pagkalagas ng buhok at lumikha ng perpektong kondisyon para sa pagtubo ng bagong buhok. Bukod pa rito, pinapalakas nito ang daloy ng oxygen, pinalalakas ang anit, at hinahayaan ang mahahalagang sustansya na mas tumagos ng malalim sa bawat paggamit. Narito ang totoong pagbabago ng isang customer bago at pagkatapos gumamit ng E Hair Growth Serum. Kung nahihirapan ka sa matinding pagkalbo, pag-urong ng hairline, o labis na pagkalagas ng buhok, ay click ang shopping link sa ibaba at kunin na ang iyong orihinal na bote ngayon.